Hindi lang siya ang may itinatago. May ikinukubli din ang mga humahanga sa kanya. Silang nagmamahal ay may pilit na pinagtatakpan. Kahit ang mga kaibigan at karamay at ang mga tila magiging kaaway ay may isinisikreto. Subalit ang pinakamatinding kailangan mong matuklasan ay ang Lihim ni Annasandra. Abangan ang pagbubunyag sa G M A Afternoon Prime.